May I join you?
Sir Eduardo, of course. Yeah, have a seat.
Thank you.
<clears throat> What can I do for you?
I'll go straight to the point, Albert.
All right.
Bakit ka nakikipagkita sa apo ko? Anong pakay mo sa kanya?
Gusto ko lang po makipagkaibigan sa apo niyo.
You and Oliver aren't even the same age. Halos mag-ama kayong dalawa.
I used to know his mother, so I thought it would be a good idea kung magkaibigan din kami ni Oliver.
Walang naikwento sa akin si Marian na naging malapit ka sa kanya.
I understand, and I hope you don't mind na magkaibigan kami ni Oliver. Sir Eduardo, naiintindihan ko po. Alam ko kung anong iniisip ninyo, and this has nothing to do with politics.
Well, you can't blame me. I'm just being cautious. You know your mom.
Of course.
Puro politika lang ang nasa isip niya.
Yes, but I'm not like her. Kinikilala ko pa rin ang pagiging magkaibigan namin ni Marian.
Mabuti naman kung ganon.
Ilang taon na po ba siya nawawala?
25 years. Sanggol pa lang si Oliver noon nung mawala si Marian.
25 years, that's 1999.
So, I'll see you soon?
Baka ito ng huling pagkikita natin.
Bakit naman?
Aalis kasi kami ni Minerva. Sa US kami magsasettle down.
So, this is goodbye then.
For now,
I wish you well, Albert.
salamat.
Ba't mo naman nasabi yan?
Ba't hindi ko siya nakita nagbuntis?
Tinago niya talaga ang pagbubuntis niya.
Yung ama ng bata, may nabanggit pa siya na kahit ano tungkol sa kanya.
Wala. Wala siyang sinabi sa akin. Hindi ko na rin inalam. Saka, wait. What's it? What's with all these questions? Kung talaga magkaibigan kayo ni Marian, bakit parang wala kang alam?
Right. Pagpasensyahan mo na, Sir Eduardo. Wala rin kasi nabanggit sa akin si Marian eh, kaya wala talaga akong alam.
Rambo! Rambo!
Oh, Nay. Chill ka lang. Nakausap niyo naman po si tatay, di ba? Okay naman sila ni Kuya Rambo.
Anak, hanggat hindi sila umuwi, hindi ako mapapalagay eh.
Eh, Nay, hindi naman po ata tama na buong araw kayo may anxiety. Baka mapano pa po kayo niyan? Baka ma-high blood pa nga kayo eh.
Gusto niyo po ba samahan ko muna kayo?
Hindi na, anak. Sige na, pumasok na kayo. Sige na.
Eh, baka ako naman po ang hindi mapakali kapag iwan namin kayong ganyan.
Sige na nga. Kasi, aminin ko na, hindi talaga mawala yung pag-aalala ko sa tatay niyo tsaka kay Rambo eh. Kasi sila mapigilan eh. Alam mo, iba talaga yung kutob ko eh. Parang may mangyayaring masama. Hindi, iba yung kutob ko sa pakikipagkita nila kay Joselito. Ganun talaga pag nanay ka na. Mararamdaman mo yung kapahamakan na mangyayari sa pamilya niyo. Oh, kayong dalawa ha, huwag kayong gagawa ng masama o kaya magsisinungaling sa akin. Ramdam ko yun.
Eh, Nay, paano naman napunta sa amin yung usapan? Ate, halika na nga. Late na tayo.
Sige na, mga anak. Mag-iingat kayo ha.
Bye, Nay.
Bakit naman kasi ganito yung kutob ko eh.
Tulong! Tigilan niyo! Tigilan niyo yan! Sino ka ba? Tama na! Tulong! Tulong! Saklolo! Saklolo!
Hoy! Anong ginagawa mo?
Saklolo! Tulong!
Sandali! Kuha lang ako ng hagdan.